Welcome to my vlog! It's me, your Mommy Joy, strong mom of three! Hello, hello mga mi! Late upload na naman po ako for today's vlog. Araw nga ng Miyerkules mga mi at unang araw nga din ng exam nga ng Kuya Amiel. Half day nga lang din sila kaya nga maaga nga lang din ang uwi. Wala naman ako masyadong ganap nga mga mi ngayong araw dahil sobrang init nga ng panahon at tamad na tamad nga din talaga akong maggagalaw. Nung umaga nga, idinaan na nga ni Kuya dito yung dalawang bata at dito nga naiwan sa bahay. Pero ang ate Yana nga, ay gabi pa nga lang ay nandito na at dito nga natulog. Minilakad kasi siya sa Gapan pero nung tanghalian naman ay nakabalik na nga din. Dito na nga din sila nagtanghalian nga sa bahay at buti na nga lang ay may nagdaan ngang ulam kanina kaya nga nakabili ako dahil sa totoo lang mga mi, ay tamad na tamad talaga ako maglalabas ng bahay dahil sobrang tindi nga ng init. Kainaman nga lang dito sa amin, ay may nagdadaan nga na sariwa kaya nga kahit papano ay kahit di ka lumabas ay may nagtitinda nga na mabibilan ka ng ulam. Pinauna ko na nga kumain yung mag-asawa at galing nga sila sa biyahe at baka nga makausog pa. Nung tumambay na nga kami sa kwarto, ito namang si Athena ay nakulit na naman nga tong ate Yana niya at nagpa-makeup nga. Siya nga daw si Princess Elsa at gusto nga daw niya ay pretty nga siya. Pinagbigyan na nga din ni Yana na make-upan nga dahil madalang naman nga din siyang magawi nga dito sa bahay. Dahil pag kami nga lang dito sa bahay, hindi ko naman nga pinagbibigyan nga yan si Athena at nakatago nga din yung mga makeup ko para hindi nga din niya nakikita. Baka nga kasi mag-allergy pa nga ang mukha dahil napaka-sensitive nga din talaga ng balat nga ng bata na to. Pil na pil nga din talaga niya mga mi ang pagmi-makeup nga sa kanya at napaka-behave nga.
Wow.
Lumabas naman dito sa sala at pinuntahan nga yung mga pinsan niya na busy-busy naman nga din sa panonood. Nung kinagabihan nga mga mi, ay nagulat nga ako dahil bigla nga dumating si nanay at si tatay. Akala ko nga ihatid nga lang din ng tatay nga ang nanay. Noon pala eh hindi at dadalaw nga lang din sila at naglibot nga lang dahil gusto nga lang daw nilang magpahangin dahil sobrang init nga din daw talaga. Kaya nga lumibot nga muna dito sa bahay. Tuwang-tuwa naman nga ang Athena at napunta nga sila nanay dito. Eto nga, tuuwi na nga din sila kaso ang Athena nga, ayan nga, tinahara nga sila at ayaw nga silang pauwiin. Gusto nga niya ay maiwan nga ang Ate Yana kaso nga ay kailangan nga umuwi dahil nga yung dalang Mio nga ng Ate Yana ay gagamitin nga ng mama at papa niya kinabukasan. Pilit nga hinaharangan nga ng Athena ang Ate Yana niya dahil ayaw niya nga payagang umuwi. Sabi ko nga kila nanay, dito na nga lang matulog dahil anong oras na nga din to. Kaso nga ang tatay nga hindi nga rin talaga sanay nga makatulog nga sa ibang bahay. Naging palahabol lang nga din talaga nga ang Athena sa kanila lalo na at madalang nga silang mapunta dito. Kaya pag napupunta nga rin talaga kami sa bukid, eh, ayaw nga din uuwi nitong batang to dahil libang na libang nga talaga yan pag nga nandun nga kami. Ayan nga at pilit nga kinakausap namin kaso ayaw talaga at inuuto-uto na nga din ng tatay.
Oh
Dito nga lang daw ang ate Yana niya at hindi nga daw uuwi. Pilit nga niyang pinaiiwan talaga dahil gustong-gusto nga niya na nandito nga ang ate Yana niya. Sa pilitan ko na nga kinarga ang Atina para nga makauwi na nga din sila nanay dahil anong oras na nga din ito mga mi, mga twelve A M na nga din. Yan lang po muna. Thank you for watching. Bye-bye!